So okay guys, eto pansin nyo naman, maulan na umaga ito. Pero Daddy Jepoi nyo yan, magpapatuloy pa rin tayo sa ating pag-grind. So for today's vlog, tayo ay mamamalengke. Pansin nyo naman, nandito na tayo sa sasakyan at let's go! So ito guys, pansin nyo, hindi humihinto yung ulan. So ingat-ingat lang po tayo lagi dahil nga maulan. Kinantahan pa ni Daddy Jepoi, ewan ko lang kung hihinto pa yung ulan na yan. So eto na guys, pa-fast break na lang tayo. Yan, nandito na agad tayo sa palengke. At eto, pansin nyo naman, Daddy Jepoi nyo, medyo basa, buti na lang nag-jacket tayo. At atin na nga uunahin ang condiments. At ayan, antayin nyo lang guys. And boom! Napakaganda talaga ng suki kong ito. Thank you, thank you sa iyo. And after nun yan, kay Boss Romel tayo guys. So after kay Boss Romel, eto, lakad-lakad lang tayo guys. Yan, magugulat kayo kung sino to itong pupuntahan ko niyan. At eto na, antayin nyo lang. Ayan, nako, yan, si Lola, hindi man siya nagulat. Ay, nako. So ang sipag din talaga ni Lola. So kumuha ko ng maraming tuyo sa kanya. Yan, thank you, thank you la. Ingat po kayo at maulan. And after nito, yan, Daddy Jepoi nyo, karga-karga na yung kanyang unang pinamili. And eto na nga, boom, primary gulay na tayo. So after nito guys, yan, medyo na problema tayo. Lumakas lalo yung ulan. Pero syempre, hindi hindi tayo magpapapigil dyan. Pansinin nyo naman, Daddy Jepoi nyo, nako, ine-enjoy lang yung ano, ulan yan, bahang-baha pa. Pero okay lang yan. Sumasayo pa rin talaga ako. Sinusubok ako ng panahon eh. Sabi ko nga, ulan ka lang, Daddy Jepoi to. So after nun, yan, fast break. Dito tayo sa frozen goods. Ate, appear naman. Nako, hindi ako na-appear. And ayun! Nako, kala ko hindi niya napansin eh. Tuwang-tuwa pa naman siya. So frozen goods lang tayo guys. At ayun, nagpabili pala ng chicken si mami. So dali-dali na akong bumili guys. And after nito guys, yan, bali ito na. Pangalawang balik na natin to guys. So maulan pa rin, yan. Tuloy-tuloy lang tayo guys. At wag na wag tayong hihinto. Talagang sipag-sipag lang. Yan, after nito, yan. Dali-dali ko ng kinarga guys. Yan, enjoying the moment pa rin. At paantay-antay lang. May gagawin ako. Yun, napa-A pa ako. <laughs> So it means masayang masaya pa rin Daddy Jepoi nyo kahit maulan. Ako, grind pa rin tayo ng grind guys. At wag na wag tayong susuko. So tinanggal ko lang yung jacket ko. And actually guys, nakakatipid rin tayo ng aircon ngayon sa sasakyan kasi nga malamig, hindi na ako nag-aircon. So ito guys, halos pabalik na ako dito sa bahay namin. Pansin nyo naman, baha na yung daan pero no excuses pa rin. Sana hindi na ganong tumaas yung tubig para patuloy lang tayo sa pamamalengke natin. And after nito guys, yan, fast break. Nandito na ako sa bahay. So dali-dali ko nang diniskarga yung mga pinamili natin. At ayan, nako, pansin nyo, mag-isa lang Daddy Jepoi nyo kasi nga wala yung si tatay. Tsaka alam nyo naman, naghihilom pa rin yung mata niya. At ayan, syempre, uunahin na natin yung frozen goods na ayusin guys para diretso na yun sa freezer natin at hindi masira. So yan, grind lang tayo ng grind guys. Actually, pamamalengke pa lang to guys. Marami pa akong gagawin mamaya. So paantabay lang ng mga susunod kong vlog guys. Yan, pansin nyo, diba, hindi tayo ganong nakakapag-upload ngayon kasi medyo nabibisi tayo. <laughs> So yan guys, tuloy-tuloy lang ako. Yan, tuloy lang yung pag-ayos natin para dire-diretso na mamaya. Pahinga lang ng konti.
Tapos magsusupermarket na rin tayo. So paabang-abang na lang ng aking mga ibang vlog. At eto nga, babalik na tayo sa ating ginagawa. Yan, nandito na tayo sa primary gulay. So binibilang ko isa-isa yan kasi ano lang, per piraso lang yung benta ko dyan guys. Konti lang kasi yung kinukuha ko at paunti-unti lang naman yung binibili ng mga tao. So yun lamang guys, maraming maraming salamat. Halos patapos na ako dito. Ingat po kayo lagi at wag na wag po kayong papabasa sa ulan. So eto, Daddy Jepoi nyo, liligo na. So yun lamang, syempre, bye-bye, finger heart kayo sa akin and eh!